Abot kamay na pangarap star na si Jillian Ward hindi na itago ang kilig matapos sepresahin ng kanyang on-screen partner na si Ken Chan ng isang bouquet of flowers. Mula sa Instagram stories ng aktor na si Ken Chan ay masaya nitong ini-repost ang isang nakakakilig na video clip kung saan ay sinurpresa nito ang aktres at kanyang love team na si Jillian Ward. Sa video ay mapapanood natin na habang nasa isang sikat at kilalang restaurant si Jillian Ward kasama ang iba pa nilang mga kaibigan ay biglang dumating si Ken Chan na dala-dala ang isang napakalaking bouquet of red roses. Mapapanood din sa video na tila nagulat at hindi pa makapaniwala si Jillian Ward nang iabot ni Ken Chan ang mga bulaklak. Hindi din ito naitago ang kanyang kilig kung saan ay tila nahihiya at natatawa pa itong tinanggap ang sorpresang bouquet of flowers sa kanya ni Ken Chan. Ang sorpresa nga na ito ni Ken Chan ay parte pa din ng kanyang birthday surprise para sa kanyang partner at love team na si Jillian Ward. Matatandaan na nito lamang nakaraang February twenty-three nang nag-celebrate si Jillian Ward ng kanyang ika nineteenth birthday. Samantala, narito panoorin natin ang buong video ng nakakakilig na pagsorpresa ni Ken Chan kay Jillian Ward.
Make a wish! Wish, wish, wish! Happy birthday to you! Happy birthday!
Cozy naman dito, oh. Happy birthday!
Happy birthday! Thank you so much! Trap ka na dyan. Thank you so much! Really?
Love you. Happy birthday, Jill.
Thank you.